Hello guys. Tayo pupunta sa car wash. Mami ko ipapasok. Tara guys. Kailan mo pa spray ng pa? Let's go guys. Oh, did it guys! Pupunta ko tayo sa car wash. And... Ihatid si mommy pag gusto mo, pag gusto naman lang namin mag-Wendy's, eto na, dala ka dala lang. Dala ka dala sa Wendy's, pag gusto mo. Stop mo muna tayo. The red, the red circle? No, on top, on top. Yeah, I know, the red circle okay. on top. The red circle on top. Yeah. Bye. Hello guys, good morning. Papasok para sa trabaho. Itong mag-ama ko ay day off. Walang pasok. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Nakabot na tayo ng stop. Gusto mo na sa akin mm -hmm. po. Ay... Oo, pag ako'y bababa na. Pasok sa work. Five minutes na lang. Di ba, Time in na. Hindi na. Pagkarawas ay okay. Uwis oh, na po, na. Lalo ako, hindi pa nag-umpisa sa trabaho eh. Hulas na. Hi okay. guys! So, malapit na kami right. sa car walk. Ito uh, na. Daddy ah, parang ano eh. Sniper. Si Sniper. Ano yung Sniper eh? Katigim oh, ng ligo. Katigim Thank you.